Oo. Dahil hindi ko na kayang bayaran yung hulog dito eh.
Yun ba talagang dahilan? May trabaho naman ako, di ba?
Kumpara sa kinikita mo din sa barko, sa tingin mo ba sapat yun, Victor?
May sapat ba sa'yo? Kailan ka ba na kontento?
Oo na. Sakim na ako. Yun naman ang gusto mo marinig, hindi ba? Sa tingin mo, bakit ba ako nagpapakahirap sa pagtatrabaho? Para lang ba sa akin yun, ha? Para yun sa anak natin. Dahil ang gusto ko, mabigyan siya ng magandang kinabukasan.
Pareho lang tayo nagpapakahirap. Ang pinagkaiba natin, hindi ko sinasakripisyo yung oras ko para sa anak natin.
Alam mo, pagod na pagod na ako na pinaparinig mo sa akin na masama akong ina, na masama akong asawa. O sige, pagbibigyan kita. Magre-resign ako sa trabaho. Yun naman ang gusto mo, di ba? Dahil gusto mo mag-alaga na lang ako ng anak natin. Mag-alaga na lang ng anak natin. Sa tingin mo, hindi ko gusto yun? Gusto ko yun. Masarap ang buhay ko, Victor. Ikaw ang bumuhay sa amin. Ngayon, patunayan mo sa sarili mo na wala kang pagkukulang sa mag-ina mo.